Babe, tawag mo ako?
Oo.
Bakit?
Masahe mo naman ako.
Masahe? Napapagod nga din ako. Kakatapos ko lang magligpit sa, ano, baba.
Ngayon lang naman, ito naman.
Dad, nang galing ako sa baba, kakatapos ko lang magligpit. Gusto mong mapasa sa'yo yung pagod ko, no?
Parang hindi ko naman asawa.
Mag-ano na lang tayo. Magpamasahe na lang tayo bukas sa ano.
Ayoko. Magastos dun.
Ay? Ma!
Pag ikaw nag-massage, masasarapan ako. Pag iba, ayoko. Ikaw lang mag-massage sa akin.
Ito naman, ano naman to?
Sige na.
Napapagod nga kasi ako, Dad. Kaya nga ayoko mag ano-ano muna. Mag-massage-massage muna.
Ngayon lang naman. Sige na. Ngayon lang naman eh. Hindi ko naman asawa niyan eh.
Ay, sabi ko naman kasi sa'yo, Dad, pag mga ganyang mga masasakit, may masakit sa'yo, may masakit sa katawan mo, huwag kang mag-aatubiling magsabi agad. Saan ba masakit?
Sa likod.
O, tumalikod ka na, tumalikod ka na. Sabi ko naman sa'yo eh, madali naman akong kausap pag may masakit sa katawan. Ko naman kasi sa'yo, pag may masakit naman sa'yo, pwede mo naman akong kausapin.
Parang may galit ah.
Ha?
Parang may galit yung massage ah.
Wala naman. Siyempre, ano, kailangan, ano, Kailangan madiin.
Ayusin mo naman. Sige.
Ayan, okay na ba yan?
Hindi pa. Ayusin mo yung massage. Ayusin mo.
Ayan.
Sige pa.
Pagod na ako.
Pagod ka na?
Mm.
Ba't naman ganyan? Napapagod wari agad?
Sabi ko, pagod na akong maglaba. Gusto ko namang magmasahe. Pwede naman nating aregluhin yung mga ganitong ano eh, bagay eh. Pag may masakit sa katawan mo, magsabi ka agad. Hindi yung pinatatagal
Sinasabi ko naman agad eh.
Mag, ano ka, mag-open up ka sa akin, ganyan. Tapos samahan mo na rin ng konting ano, para mas may energy ako mag ano, magmasahe, di ba?
Tama.
Ayan ah, okay na yan, Tata.
Babe, masahihin mo lang ako.
Kaya mo na yan.
Babe, bitin ka ba? Parang gusto ko pa eh.
Parang marami-rami to, Dada. Pwede yung ano, bukas naman yung kalahati. Sige ah. Pwede yan ah.
Hoy! Masahihin mo naman ako marami. Marami na yung binigay ko sa'yo eh.
Bukas na yung kalahati, ha?
Babe, no.